Ayan, ang baboy minodo.
Kapit na kapit ang batang flying fox o kabog sa kanyang ina.
Sili patis.
Habang nag-iipon pa ng lakas ang batang paniki, kay nanay muna siya kakapit. Pero ito pala ang huling beses na mayayakap ng ina ang kanyang anak. Dahil sa mga poste ng kuryente, maraming kabog ang hindi na nakakabalik ng buhay sa kanilang pugad. Maliwalas at maganda ang panahon ngayon sa Basilan. Kaya naman ang grupo ng flying fox na ito ay nagpapahinga sa mga puno.
Okay.
Malakas at matibay na pakpak ang numero uno nilang sandata para makahanap ng pagkain.
TV tayo habang kumakain.
Ang iba, kahit tirik ang araw, walang tigil sa paglipat-lipat sa mga puno.
Sarap talaga. Adobo.
Maririnig niyo dito sa lugar mga tunog ng mga bats, no? Karaniwan kasi maririnig mo sa lugar na kagaya nito, mga tunog ng mga ibon, no? Kaya tahimik lang dahil marsh ito, lawak, no?
Mangaw.
So, ngayon ako nakakita ng ganito ka-extensive na roosting area ng mga flying foxes.
Hindi ordinaryong paniki ang mga flying fox. Sila ang pinakamalaking uri. Kaya naman hindi sila basta-basta kayang patumbahin ng kanilang mga predator. Pero sa paglipad nila sa air, isang balakid ang hirap silang iwasan.
Nasa TV mga guys, oh. Makita ko TV ang harap.
Ang mga kawad ng kuryente. Dalawa sa kanilang kasamahan, patay na ng aming abutan.
Ay, sorry kung magalaw ang aking YouTube.
Sunog at halos hindi na makilala ang isang flying fox. Nakuryente raw sila sa mga kawad ng kuryente sa poste.
Ito yung itsura ng isang paniki kapag tinamaan ng 12,000 volts ng electricity halos. Wala na yung kanyang mga pakpak, yung skin, no? Yung pterygium. At talagang sunog na sunog na, oh.
Ang kanilang pagkamatay nagdudulot daw ng malawakang brownout sa Basilan.
Parati po kabog po yung ano, yung nakakaplug sa kabog.
<coughs> Excuse me.
Kasi kung pag blackout po doon sa Isabela, madadamay po kami dito.
Walang kinalaman ng kabog dito. Nandito lang sila sa ano eh. Hindi naman sila dumadapo sa mga kawad ng kuryente dyan sa ano. Hindi. Dito lang sila diretso sa ano, sa bakawan na yun.
Ayon sa pamunuan ng Baselco, simula 2010, madalas na ang brownout sa lugar. 2017 raw na makita nila ang mga paniking nakasabit sa kawad ng kuryente.
Yung ginagawa namin, yung insulator na ginagamit na din namin is before maliit. So pinapalitan namin ng malaki. Hindi bihira yung magkakaroon ng shortage.
Ipinakita natin sa eksperto ang litrato ng nakita na namin ng flying fox. Nagulat kami sa kanyang revelasyon. Posible raw na isa itong bagong species ng flying fox.
I think it's the Pteropus speciosus. It's found in Southeast Asia, pero unique siya sa Philippines dahil sa Basilan area lang siya. Basilan, Tawi-Tawi group of islands lang siya nakikita. We also suspect that probably it's not Pteropus species that we know.
<clears throat> Napakasarap talagang minodo baboy.
And the problem is the species understudied.
Maraming pag-aaral pa ang dapat gawin para makumpirma ang hinala ni Sir Alwin. Pero iba mang species o hindi, mahalagang maprotektahan ang lahi nila dito sa Basilan. Lalo na't may matindi silang banta na pinagdadaanan. Ang laban sa pagitan ng tao at pagong sa Basilan malapit nang matapos dahil mas pinipili na nila itong maging kakampi.
Ako si Dr. Resio. Doc Nelson Donato, pinipili namin ang kalikasan.
Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Happy Sunday, iBelievers! Once again, sasagutin namin ang inyong mga katanungan. Anything and everything under the sun and beyond. Tulong ng Believers, bakit masama ang greenhouse effect?
Tuyo. Naglangoy na.
Bakit bumubula ang mga soda? Paano nagawa ang magandang structure gamit lang ang mga kamay? Paano na-invento ang TV? Saan gawa ang liquid paper?
Halo na.
Paano na-discover ang sing o T? At alamin kung paano gumawa ng DIY fizzy drink.
You know?
Wow! Oo nga!
At mabilis sa aming hack attack gamit ang mga
Oh.